Gumawa pala ako ng oil para sa buhok mga kapanay. Oh. Para iwas sa paglalagas, saka pampakapal ng buhok. Ayan. Pampatibay ng buhok. Ang ginamit ko pala ay olive oil, uh, cloves, saka green tea. Ayan, yung tea bag lang nilagay ko. Ayan. Tapos, ayan, okay na. Tapos nilagyan ko pala ng konting aloe vera. Ayan. Ganyan. Kasi diba yung asawa ko ay malapit nang ma, ma, ano, malagas ang kanyang lahat ng buhok sa harapan. Malapit ng ano, maging paliparan talaga ng eroplano. Kaya ginawan ko siya ng ganito. Baka sakaling ano pa, magkabuhok pa, tubuan pa ng buhok. Ayan. Hmm. Kaya pala andito sa kalderong ano na yan, kalderong maitim. <laughs> Ay, inano ko pala yung yung cloves, iniluto ko sa, nilagyan ko ng konting tubig, tapos pinakuluan ko, pinakuluan ko ng mga tatlong minuto kasama yung tea bag, ayan. Tapos nung kumukulo-kulo na siya, nilagay, nilagay ko nung pinatay ko na, tapos nilagay ko na yung oil, ayan. Tapos yung aloe vera, tapos ngayon isasali na lang natin sa lagayan. Ayan, dito ko siya ilalagay. Ano to? Ubos na laman ito, nilinis ko lang. Tapos ayan, dito na lang natin ilagay kasi wala akong lagayan eh. Wala akong ibang makitang lagayan, ito lang. Ayan, sali na natin. Punong-puno. Bawasan natin, ilalagay ko yung mga ano eh. Ilalagay ko yung mga, anong tawag doon? Ilalagay ko itong mga cloves. Kamay na lang natin, ayan. Ilagay ang mga cloves. Yung iba, hindi na nilalagay. Pwede rin hindi na ilagay yung cloves. Pero ako ilagay ko para mas mabisa pagka <laughs> nakalagay. Ayan. Yung iba, sinasala lang yan. Hindi na isinasama yung cloves. Ako isama ko. Yung tira sa akin. At naglalagas yung buhok ko eh. Ito, sa asawa ko. At babalik na sa Dubai yung bayaw ko, papadala ko ito. Ito ang papadala ko sa asawa ko, langis saka adobo. Namiss ng aking Diyosawa ang adobo. Kaya padalan ko daw siya ng adobo. Ayan, sa akin natin tira natin. Ayan, takpan na natin. Hmm. Ayan na, ang langis ng aking asawa. Babus!